Dabarkads sa Kalye Serye na reunion sa Bulagaan.
Bulagaan. Oo, Bulagaan Kalye Serye Reunion.
So, fun, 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 fun lang ha. Ay, ay talaga. <laughs> Si Mami. At sino yung bumunot na lalaki? Ano niya yun? Pamangkin niya? Nakita ko siya kanina. Nagbulsa ng barya.
Pinalo kaya tayo ng
Tapos nanalo na nga.
Sa papel.
I'm sure wala kayong pamasahe.
Ayun na.
Congratulations.
Ah, talaga?
Diba?
Siya yun.
Nanood ka? Napanood mo si ano? Diba parang tanga? Ano?
Totoo pala mga piso yan, ano? Palong-palo yung mga street children pag sinugod mo.
Kinukuha sa bulsa ni Baste yung mga coins. Oo, binubulsa niya.
O, balik na po sa upuan natin, mga Dabarkads.
Balik na po. Next tayo.
Bago. Do the do.
If you're watching Bulagaan, Kalye Serye Reunion.
Bigger Dewey now. Bigger Dewey, bigger fun. Get your bigger Dewey now. May gagaling pa ba sa Petron Value Card? I just gas up and I get more Petron Peso points.
I can even get discounts for engine oils or exchange my points for miles.
I get automatic bonus points on my birthday.
Parking? Ang dali!
My shopping discounts pa for me. Ang galing, di ba? I get these and more all year round with my Petron Value Card because Petron knows we deserve only the best.
Over the last 75 years, the unique warmth of our people has touched millions of lives.
The heart of the Philippines shining through. Filipino shining through. Lagi na lang ako nadarapa.
Uy, Magic Flakes! Sarap niyan! Apat pa! Nakaka-inlove, di ba? Jenny?
Ano? Minsan.
Kasing laki na sila, oh.
Oo, kasama siya dun.
Eto na. Good afternoon. Espesyal ang klase natin ngayon dito sa Bulagaan 2016. Mga estudyante mga nakilala natin sa Kalye Serye. Kaya ito yung tinatawag na Kalye Serye Bulagaan 2016 Reunion. Kasama ko ang ating co-teacher. Ito na siya.
Good afternoon, class! I am your teacher for today. I am Miss Dizon!
Alright, let's start the class. Bakit yung isa estudyante natin, lakas pang kumain? Sit-in ka ba?
Hello, Baste!
Baste?
Baste, hi!
Sali ka? Ah, sit-in ito.
Kasali ka?
Ang tawag dyan, taling pusa. Taling pusa. Okay, tawagin natin mga...
Oh, tawagin na po natin ang unang grupo, ang dating BFF ni Lola ni Dora.
Sige.
Eto na si Yaya Mo!
Kaya mo?